Magandang umaga mga kakaya. Ayan. Pupunta tayo ngayong L T O. Kukuha tayo ng non-pro professional license, no? I-change classification natin ngayong araw na to. Mag uh, kukuha tayo ng medical. Uh, tapos magbabayad tayo ng exam, yung theoretical exam sa L T O. Parañaque medyo malapit sa akin eh. Hindi tayo sa Las Piñas, doon tayo kukuha. Uh, hindi ko muna gagamitin tong motor, iiwan ko muna siya. Ah, ayan, magre-ready na tayo, pupunta na ako ng L T O Parañaque. Yan, mag mag-change tayo ng classification to non-pro to pro.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take.
At last mga kakaya, after tatlong try, nakapasa na rin <laughs> tayo sa exam ng L T O. Yan, kalalabas ko lang, medyo ano ah, ah tatlong beses tayo nagsubok uh, mag-exam ng ating ano, professional driver's license. Ayan yung, yung padyak ko, yan muna. Habang wala pang plaka yung motor natin, uh, padyak muna tayo papunta dito sa L T O. Ayos, tapos na rin. Uh, professional driver's license na ang hawak natin ngayon.